Pwede makahiram ng isang daan kasi may babayaran na ako.
Two hours later.
Mi, nakita mo yung fifteen K ko sa kwarto?
Ha?
Yung fifteen K ko sa kwarto, nakita mo ba?
Ano?
Ay, bingi ka na? Hindi mo na rin sinasabi ko basta sa pera. Yung fifteen K ko, nakita mo ba sa kwarto?
Ano?
Ay, sus, Maria Joseph, Santissima.
O dito ka para malaman mo. Kaninong panty yung nandun sa motor mo?
Ha?
Kaninong panty yung nandun sa motor mo? Nakita ko.
Ha?